Yan o. Nahangos. <laughs> Mga pangarga nila dito. Ah, mabigat.
Labasan na.
Malayo para malayo pinanggalingan ah.
Kahit upload.
Malayo pa nga pinanggalingan. Mga niyog ang karga ng mga kabayo dito ngayon sa Katigan. Ayan, mga pang ano nila. Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay binisita ulit natin yung mga magkakabayo dito sa Tayabas at sinamahan natin sila ngayon dito. Sila po ay nangangarga ng mga kahoy na pinuputol yung mga kiniklearing dito. At tayo mag-update ulit sa kanilang mga alagang kabayo dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Tayabas, Quezon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Katigan. At pupunta natin yung mga magkakabayo ngayon dito. Ayan, nandito tayo sa tulay ng tabing ilog. Oh. Bossing! Ngayon pa lang pala kayo? Ay, mga kasama nandun na? Ayan, si Bossing. Ay, pupunta natin yung ano, ay, yung kabayo niya. Oh. Parang iba kabayo gamit mo ngayon ah. At shoutout sa mga taga-Katigan.
Dapat mahila ka ng baka.
<laughs> Ayan. Ito yung mga kabayo dito. Marami sa amin sa Tayabas kabayo at ginagamit sa kargahan. Ayan.
Mga iba ito, mga iba.
Mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay Alupay. Barangay Alupay ito, ano?
Alupay.
Ayan. Kasama si Boss at sila ay magkakarga ngayon dito. Gitna nakabundukan ng Tayabas. Tayabas. May mga kargang mga niyog. Ayan. Sila Bossing. Sandala niya, Bossing.
Dito sa labasan na.
Malayo para malayo pinanggalingan ah.
Kahit upload.
Malayo pa nga pinanggalingan. Mga niyog ang karga ng mga kabayo dito ngayon sa Katigan. Ayan, mga pang ano nila. Nabutan sila dito nagkakarga. Mga kahoy na ano, clearing yan dito yung mga hahakutin ng mga kabayo dito. Clearing sila dito ng mga pangarga. Ayan. Mga kinakarga nila mga kahoy. Saan ang dala na ito? Saan ang dala? Ah, dyan na sa may baba.
Tinitimbang to, tinitimbang.
Ah, tinitimbang. Ayan. Per kilo daw ang ano nito. Titimbangin daw sa may kabila doon.
Grabe oh. Ah, talagang angas ng kabayo niya. Ew, bagsak. Tinatanggal nila yung mga kahoy sa niyog para mamunga yung mga niyog. Ito po yung permit.
Oh, ating permit oh.
Yan. DENR Arriba Extension, yan oh, March 10, 2025. Ito po yung permit na may permit sila dito sa clearing operation para sa mga niyugan ano.
Oo.
Para yung niyugan igumanda. Ayan po, si kinagaya ka na niya. Ano yan sa paa niya? Para saan yan?
Imbay.
Ha?
Imbay para bumili.
Ah! <laughs> Yan pala.
Ito magdaan ng video ah.
Para kumakalansing.
Video.
Ah. Ayan. Ano yung mga ano yan? Bakal? Ah. Yan pala yung maingay kanina habang ano.
Imbay.
Oo.
Para medyo mabigat mo pa. Maganda ang hakbang.
Oo. Yan pala yun. Yung nilalagay dito.
Para tumaas ang
Oo. Yung mga kahoy na inaan nila. Hinahakot. Ah. Talagang mabigat. Ilan kuya ang kaya niyan? Kabila naman. Kailangan talaga timbang.
Mga Talongs TV, ayon sa ating pagtatanong-tanong sa kanila, kayang kumarga ng kabayo ito ng mahigit na 200 kilo na kahoy na ganito kabigat. Ayan po, kasalukuyan po kinakarga na yung mga kahoy. Medyo maingay nga lang yung chinso kaya tayo nag-voice over na. Ito po yung mga kahoy na ito ay pinuputol nila para mahawan o mamunga yung mga niyog dahil yung mga niyugan po dito ay medyo natatalo ng mga puno. At ito mga kahoy naman ito na kinahakot nila, ito naman po ay gagamitin panggatong sa mga restaurant o mga karinderya. Ayan, tinan niyo po, napakaraming kahoy na ito.
Ayan. Punong-puno talaga eh. Ah, parang mabigat ang ano. Pero itong laban niyo dito, per kilo din ang karga nito? Ah, kikiluhin din.
Magandal ba tayo?
Ang laban pa rin ito.
Ako, kasi idol.
Ayan. Hey, boss. Malaki-laki ang kakarga. Ito pala yung laban ni per kilo din ang timbang nila sa hakot.
4 kilo din.
Per kilo din.
Yung pati walang tama.
<laughs>
Lampas.
Ah, eh malaki.
Nahulog ka pa dyan! Yan po walang cross, yan po nakasalamin.
<laughs>
Kawaway po ko yan, ay walang cross. Eh, pero ma... Ex-boy naman.
Ayan na. Ito na yung mga pangarga nila dito.
Magbablog na rin ako. 20!
Ah, mabigat.
20!
<laughs>
Pasado na nga yung 20. Tapos tapos ka sa manok.
Malikot.
Iyo. Kalit ang kabayo. <laughs>
Pahuro ka na ah. Ilan pa yan eh.
Grabe ang karga nito. Eh, yung timbang niya ni maabot ng kaya ng ano?
Magandaan higit.
200 mahigit. Sadyang. Parang ito yung kabayo ito bago lang sa'yo.
Oo.
Yung mga kagargahan dito.
Ngiti mo na, may seryoso ay.
Ha?
Ngiti na ka na. Sa kanang babasa ay, sige brother.
<laughs>
Basta pa nung 6 months ko tangga. Mas si Brian yun ah. Super Brian.
Nakikilala tayo.
Yan.
Yung.
Muna, yan.
<laughs>
Nakit ng square ba? Tanggal na.
Ayan, ito yung mga gagamitin daw sa panggatong sa
Ay, may tulong ako, wala palang kinakadali lang.
mga
Binabati ko po lahat ng kabayo, magkakabayo sa buong mundo.
Sabi mga kabag.
Wala po ako ibang masabi kung humayo kahit magpakarami.
Ito pala yung halos ano, 200 ng yun, lumusot na. Ayan. Mahigit ano ba yung bossing sa pagkakarga niyang ganyan, mas maganda yung maputik kaysa sa semento, no? Para nahihirapan ang kabayo pag sementado dinadaanan.
Madulas.
Madulas. Ayan. Yung unang kabayo eh.
Ah, ano ba pangalan mo sa ano? At yung kaya aking lalay.
<laughs> Talongs TV po. Ayan.
Followers kami niyan ay.
Babara na yan.
Tulid.
At bumara. Maraming thank you.
Wag ano. Gastura. Marami tayong viewers.
<laughs>
Bumara, naman hindi na maaari.
Pamilya ay naka-ready na. <laughs>
Ang galit ng kabayo. <laughs> Baka maparami ang karga.
Wag nga hindi marunong kumarkulay.
<laughs> Siya nga.
Kapasit nila ah, maliit to ah.
Teka. Mas maliit dito sa kabayo mo, ano?
Sige. Kaliitan ito sa kabayo ko.
Ano itong baso?
Ayan, no?
Yun lang. Ano magulo? Kunti na lang. Baka wala pang 200 yan eh.
<laughs> Kailangan ba 200? <laughs> Paano yun? Per ano, magkano kilo sa inyo pag sa per kilo naman?
50.
Ang
100 kilo.
50 sa daang kilo. Kumbaga dapat talaga yung maka 200 ano, para may 100.
100 piso.
Oo.
Kailangan.
Tiyagaan lang din pala ang pag
Basta't laging laban lagi ng parehas.
Oo, tiyagaan lang din palang ganito ano. Sadyang 100 kilo lang ang 200, edi may 100 ka sa isang karga.
Oo. Basta lagi lang laban parehas.
Talagang tiyaga lang ano. <laughs>
Oh, balanding bago makapira.
Oo nga. <laughs>
Laban lang lagi ng parehas. Basta
Oo. Kala ko ito'y
mahalaga eh, ano, parehas. Walang tinatapakan kapwa-tao.
Iyon ang maganda.
Sabi ano, basta talagang nagpapakahirap muna bago magpira.
Ah.
Oo nga.
Hindi gaya nung iba nagpipira ano, sa madali.
Huwag malikot ay tamo.
Ito pala bago makalimandaan eh.
Ay, baka pag kuniki hapon,
<laughs> Sadyang.
Baka talagang wala.
Oo nga. Tsatsagay lang din talaga.
Ligas man lang.
Eh, pero bossing sa inyong pagkakarga, pinakamaganda talaga yung pagkakarga ng gulay, ano?
O, ay, hindi ka pumasyal doon ay.
Oo.
Kami sa Taytay.
Hindi tayo nakaabot doon sa kanila. Yan, mga
oh, malakas ang arawan ano.
Ah, pagkadayo pati kabayo doon.
sa taon na tayo papasyalan natin sila, boss.
Oh, malikot eh.
Sa taon.
Talagang pagkadaming kabayo doon.
Pero itong timbang ito, hindi nyo na rin ano, estimate na lang din ano.
Pag minsan ay, katulad na minsan,
Oo. Sumala.
mga itim yung likot, ay dinamihan ko pala, 284 na yun.
Oo.
Ay, kaya pala nakakakanghihiya din sa kalsada.
Ay, oo nga, alam niyo pala timbang at tinitimbang nga pala doon ano.
Ay doon pa.
Oo nga.
Malalaman.
Oo, 284 ay bigat.
Ay paano yan likot, gawa ng inahin.
Ah.
Siduhan ko pa nga, ay, akala ko maunti pa yun, dadagdag ako pa sa tigisa.
<laughs>
<laughs> Babalda yun, sabi ko.
Oo.
Kaya naman na, kasi mababalda.
Ay, siya pag
Kaya pinapahinga muna mo yung isang itim.
Mababalda.
Hmm.
Gawa ng ganito, eh, hindi mo karkulaan.
Oo, to, yung bigat niya hindi mo ano, hindi katulad ng palay, tsaka ng gulay.
Samantalang pala eh. Pag may 150, 150. Meron pong karkulay na kahoy.
Oo, at iba-ibang laki ay. Pati may mabigat din kahoy ano.
ay, mami, ayan.
Meron kahoy na mabigat, meron magaan.
Gaya niyan, mabigat na kahoy.
Mabigat ito at ano eh.
Yan ay ano, yung
Kita'y solid eh. Oh, oh.
Ah, kakanghihiyad ka na.
<laughs> Ayan, hindi nadadagdagan ni Bossing at talagang medyo mabigat na kita sa kabayo.
Mabigat ito.
Na naluhod na eh.
Kahoy ito eh.
nahakbang na.
Hindi naman.
Kita yung ganitong kahoy, yung puno ng ano to, ng rambutan. Ano ko.
Mabigat talaga, sinsin ang pagkakahoy niyan. Hindi
Hindi rin biro ang pagkakarga ng ganito. Pagod ang kabayo. Dalawang mapapagod dito eh, no?
ay, dalawa tao, pati
Takot ka ba eh?
Tawad kabayo.
sa kabayo.
<laughs> Kaya ganito lang talagang hanap buhay dito sa Tayabas at ano. Pag hindi ka magkakabayo eh, magtutubigan. Pero matanong ko lang bossing, talagang sa atin sa Quezon eh, kabayo ang ano, gamit talaga
Oo, kabayo talaga
Karaniwan.
kabayo.
ang dabis na sa panghanap buhay.
Oo, gamit sa panghanap buhay. Sa Tayabas ang pinakamarami kabayo.
Mga kabayo.
Oo. Pumapangalawa pa lang yata yung mga kalabaw.
Kalabaw ko dyan.
Ah, 150 na rin, karga ka rin.
Mm.
Parang higit pa.
Ayan o.
Alam ba? Ay, mabigat na din yan.
Busin ko na rin.
Ayan. Ito na yung medyo na.
Ah.
Hindi pa naman nautot.
Ah, padagis ay.
Ah, nakadadulas. <laughs> Ang kabayo na pag nautot, doon na bibigatan ano.
Oo.
Yan. Yan ang pakalansing ni Bossing. Yan.
Dali, Puging Casper. Pambili pa natin ng ulam yan. Saka bigas.
Talagang hingal si kabayo eh. Oh. Nahagos eh.
Alam ka pa naman lagi, Puging Casper. Ang pangalan ko yung ginagamit.
Ay, ito matagal magtambay.
2 linggo ka ng tambay.
Oo.
Eh!
Yan oh.
Nahangos. <laughs> Ayan, lalaglag. Ah.
Thank you.
Naubos na yung ano eh.
Eh, wala problema. Okay na yan.
Ah. Pabalik na. Ay, nakailang hakot ka na?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Ah, kaumpisa nyo lang din pala, no?
Oo. Oo, tanghali ang magpuputol.
Ah, ayun ang hinintay nyo pala. Kaya hindi kayo makalis na agad, ano?
Oo.
Yung mga kahoy at walang kahakotin.
Oo.
Ayan.
Nandun yung ano, yung permit ng tarpaulin, eh, yung medyo nandun sa menu.
Ah, meron naman ako. Clearing lang naman pala ng niyugan para hindi ano yung niyugan.
Oo, para hindi daw nabungang niyog.
Oo, kaya pitanggal nila.
Mm.
Ayan, oh. Ito yung kabayo ni boss, <laughs> isang hakot pa. Pero ito yung malaking kabayo mo, ano?
Oo.
Sa bagay, isa na yata naman pala ito. Ito yung bagong bili mo.
Oo.
Ayan, oh. Ahakot na ulit si bossing. Pupunta natin yung kanilang kinakargan ko saan dadalhin. Ayan, oh.
Diyan lang sa baba, diyan lang.
Ah, kailang hakot kayo maghapon?
Isang 10.
10.
Basta 200 and 200 ang karga, di kayo may 1,000 na sa 10 biyahe.
Kailang eh.
Pag 5 biyahe lang, di 500.
Dalawang pagod nga lang, ano.
Oo.
Kabayo at yung may <laughs> oo.
Oo, tao.
Hala.
May maganda naman ang daan at misla.
Ah, yun nga lang, pero kaya lang pigil nga lang ang ano, ang takbo ng kabayo yata at ano.
Hindi nagpuputik. Kaya yung patda, oh. Oh, oh. Oo. Gawa-awa lang, gawa puro patda. Hindi naalis sa balahibo ng kabayo. Oh.
Ay, yung mga ano ng kahoy, ano.
Yung patda. Awa-awa, oh. Tagal kahit sabunin.
Wala, no choice kayo. Ito yata ang pinakamahirap kargahin yung ganyang ano, no.
Oo. Nakakapitpit.
Oo. Ayan.
Mga panggatong sa langisan yan.
Sa langisan na.
Sa mga... Thank you.
Ah. Ayan, yung kabayo ni boss. Ito yung isa sa pinakamalaking kabayo dito nangangarga. Ayan na po. Iba pa rin po itong hinahakot nila kuya. Mga niyog naman. Ayan. Niyog naman ang kinakarga. Nakailang biyahe na po kayo?
Dalawa.
Dalawang biyahe na. Ayan. <laughs> Ayan. Ito naman ang ano, ang kinakarga nila dito ay mga niyog naman na pangkopra. Ayan.
Ako pa isang biyahe.
Ay, isa pa pang biyahe. Ito naman sila kuya. Magkakasabay sila dito. May naghahakot ng kahoy tsaka ng ano, ng niyog. Ano yung kuya, tinitimbang na? Hindi pa?
Ha?
Tinitimbang na yung karga niya, hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa? Ayan. Kasi unang ahakot pa rin ni kuya ang kanyang kabayo. Wala, dinadala yung mga ano nila. Mga ayan, oh. Dito lang pala sa malapit dinadala ang kanilang mga kahoy. Inihiwa-hiwalay niyo na pala, no? Para mamaya pagtitimbangin na kanya-kanya. Ayan, oh. Hinga lang. Ano pangalan ng kabayo mo?
Puging Casper.
Si Puging Casper. <laughs> Ayan.
Makikita ka na mamaya.
Ito yung kay Kuya.
Marami na po akong vlog dyan.
Ito po ito pala kuya, tinatanggal yung ano para yung mga niyog gumanda ano? Hindi na mumunga. Oo, tinatanggal yung mga kahoy at yung mga niyog hindi na namumunga. Niyog ang titira para mapakinabangan.
Suka ng
Mas ano po yung niyog ano at maganda-ganda ang niyog.
gumanda. Alam mo ay ngayon mamahal ang presyo ng niyog.
Haha.
Yung kahoy naman ay tuloy ang laki ay nasisira ang niyog.
Ano, tatakpan po yung mga kaninang pinunta natin doon eh.
Tatak hindi naganda ang bunga.
Oo, yan katulad dito.
Ano,
Hindi maganda ka tinanggal yung mga nasa ilalim na puno.
bawang-bawang.
Naagawan po yung sustansya pati nakakanlungan ano.
Oo, isa pa. Naagaw ang sustansya ng niyog.
Mas mabilis pati tumaas ang niyog yung mga puno. Yun, kaya pinali-clearing at iniiwan yung mga niyog at ito ay talagang napapakinabangan pangkabuhayan dito sa Tayabas.
Ay, panghabang buhay ah.
Oo. Ito naman kahoy, pag lumaki, lalaking lalaki lang, kahoy lang din makukuha.
Hindi ko hindi lang makukuha niya.
Ayan, kaya tinatanggal para malinis itong niyugan. Ayan. Ayan. Magandang karga oh. Malayo pa pang pinanggalingan.
Tamlong, barangay Tamlong.
Ah, sa Tamlong pa po galing. Diyan ko po mga ilang kilo kaya yung ganitong karga nyo?